Magla-lunch na ako at ito ang aking lunch. Kasi hindi ako bumili ng ibang pagkain. Kaya ito ang aking lunch. <laughs> Let's go. So, uh, gutom na kasi ako. Bubuksan ko lang siya at kakain na ako. Ayan mga lodi ko. Medyo madami-dami siya ngayon. <laughs> Hello! So, lalagyan ko lang siya ng asin lang mga lodi ko. Asin. Ayan. Daming asin. Siyempre, meron tayo dito. Kanin is life. Kaya let's eat! Lalagyan ko siya ng serving spoon. Baka hindi ko siya maubos. Hindi ko naman talaga ito maubos. At humihingi na ang aking mga alaga. Shh, shh, mamaya! Ang daming kanin. So, ayan. Kakain na po tayo. Let's eat! Igigisa ko sana ito sa sibuyas kasi nagugutom na ako kaya pwede na to. Let's eat mga lodi ko. Mm. Sarap. Sarap. Mas lalo sana masarap to kung mainit yung kanin. Hindi na pa kasi itong umaga yung kanin eh. Okay, bye-bye. Thank you. <laughs>